Another day and another ganap na naman sa ating buhay. For today's video nga ay samahan nyo kaming magbantay sa aming munting shop. Dahil aalis nga si kuya na usual na nagbabantay neto pero saglit lang naman. At ayan nga si mama, tamang chill lang sa Gedli. Sarap ng buhay, sana all. Located nga pala ang Sical Vulcanizing Shop sa Sitio Canebo, Barangay F. D. Castro, in front of Bagong Bilyaran at malapit lang din sa Southwoods Fiber Internet. At kung meron pa kayong ibang mga katanungan ay ito ang aming FB page. At eto nga palang masipag kong papa na hindi na makali kapag andito sa shop. Kung ano-anong binubutingting, kung ano-anong pinupunasan, kung ano-anong kinukuha at kung ano-ano ang sinasalansan. Ganyan talaga siya pag andito sa shop. Pero maya-maya nga, ayan, tulog, napagod din siya sa mga pinagagagawa niya. Pero okay lang dahil wala pa rin naman kaming customer sa mga oras na to at tamang tunganga nga lang kami. Pero maya-maya nga ay may dumating na rin kaming customer. Salamat sa Diyos kasi kahit papano nagkaroon na kami ng customer. Sa jeep niya nga pala ipapalagay yung mga gulong na binibili niya. At mukha naman nagkasundo na sila sa presyo nito. Kaya naman ikakabit na agad sa mags yung gulong na binili ni customer. At eto nga pala yung machine na ginagamit namin sa pagkabit ng gulong doon sa mags para mas mapabilis. Hindi rin talaga biro ang ganitong hanap buhay dahil kailangan mo ng knowledge sa pagbaklas at pagkabit ng gulong. Nakakatuwa din pala dahil may nakikita akong pailan-ilan na bumibili sa ating coffee vendo machine. Dalawa nga pala ang binili ni customer at ikakabit na rin natin yung isa pa. Mabilis lang din namang maikabit yan dahil sa tulong ng machine na to. Konting sundot, konting paikot at okay na, nakakabit na yung gulong. At dahil ako ang bantay at busy sila sa labas, gagawin na natin ang pinagbabawal na teknik. O, mga bata, wag nyo tong gagayahin dahil mga taong eksperto lamang po ang gumagawa nito. At maya-maya pa nga ay dumating na si kuya. At kami naman ay uuwi at siya na nga ang magpapatuloy ng pagbabantay ng shop hanggang pagsarado. At yun lang muna mga kagulong. Thank you for watching this video. Bye-bye!